Pwede bang gamitin ang life insurance or healthcare kapag tayo ay na-confine sa hospital? Dalawa lang daw ang tinatanong sa hospital kapag tayo ay na-confine. Number one, mayroon ka bang health card? Hindi naman tinatanong kung meron ka bang insurance. Pangalawa, kapag sinabi natin wala, tatanungin tayo ng pangalawang question. Nasaan ang iyong asawa? Bakit tinatanong ang asawa? Kasi kinakailangan ng deposit bago tayo i-confine sa hospital. Ang life insurance ay hindi pwedeng gamitin kapag na-confine tayo kasi hindi naman siya HMO. Pero kapag critical illness ang sakit tulad ng tumor or cancer, pwede siyang gamitin. At kapag kinuha tayo ni Lord ng maaga, meron tayong maiiwan sa ating family. Ang healthcare or HMO katulad ng Kaiser 3-in-1, eh, pwede siyang gamitin kasi HMO siya. Ang kagandahan kay Kaiser ay 3-in-1. Mayroon tayong investment kapag tayo ay tumanda, mayroong pera magtatrabaho, mayroon siyang insurance na maiiwan sa ating family, at ang maganda, mayroon siyang health care na siyang mag-aalaga sa atin kahit tayo pa ay tumanda. To know more about Kaiser Long-Term Healthcare HMO na 3-in-1, chat any IMG member or chat mo ako. Mag-usap tayo habang qualify pa tayo na kumuha ng Kaiser 3-in-1.